Kita nyo naman kung gaano kaganda yan, mga kalakwatserong Noypi. Brilliant uncirculated condition na 20 peso coin na pwedeng bilhin sa halagang 1,500, mga kalakwatserong Noypi. Kung mapapansin nyo po, napakaganda po niyan, kumikintab. Ang hinahanap ko po na 20 peso coin ay yung year 2019 na upper mint mark po. At pwede nga pong bilhin sa inyo sa halagang 1,500. Baka po makakakita kayo ng ganitong klaseng barya na 2019 na upper mint mark, mga kalakwatserong Noypi. Bibilhin po yan sa inyo sa halagang 1,500. Basta nga po ganito ka-brilliant uncirculated condition o ganito kaganda na halos kumikinang po sa sobrang ganda na wala pong gasgas yan, mga kalakwatserong Noypi. Kung titingnan nyo po, ingat na ingat po natin yan. Kung makakita po kayo nito, mag-message lamang po kayo sa ating FB page, Lakwatserong Noypi. Marami pong salamat. Magandang araw po, mga kalakwatserong Noypi. Baka po meron kayong mga ganitong semi-hard to find na 10 peso BSP series year 2017. Ito po ay patuloy na binibili sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Yung lalong-lalo na po yung mga brilliant uncirculated condition. Yun po ay binibili sa halagang 500 hanggang 1,000 pesos. Mas maganda po sana kung mga brilliant uncirculated or yung mga naka-blister pack pa, mga kalakwatserong Noypi. Basta po year 2017 na hard to find. Ito po ay brilliant uncirculated condition na hinahanap po natin, mga kolektor. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganitong klaseng barya. Naghahanap po tayo nito ng 10 peraso para po sa ating koleksyon, mga kalakwatserong Noypi. Kung meron po kayo nito, huwag po kayo mahihiyang mag-message sa ating FB page, Lakwatserong Noypi. Marami pong salamat.